may buntag na bunturan narga uh, uh ng patrol car sa police karon February 23 sa kabuntagon mag, na mag alas dos imidya sa buntag na ako di karoon sa nabunturan uh, bus terminal Diri ko niya matulog. Oh. Tuwa. Tuwa akong banig na sako sa lingkuranan nga bakal. Bugnaw kayo. Salamat kay nabunturan nga gikan sa December hangtod karon uh, February nagpuyo ko din siya na gikan December 8 December 8 2024 hangtod 3 February um, 16 2025 karon ni eh. ako karon din sa nabunturan gani gahapon agabi pa ko mga uh, alas 7:30 adto ko sa Porok ko, libasan sa kanhi akong gipuy-an subo lang kay pamalandungon nga napamahal na nako na unta um kini nga dapit wala ko magtuo nga siguro mo na ni ang last nako nga tamak priyatak ani nga lugar sa nabuntulan salamat kasi sa ginoo nga sulod sa hapit tulo kabulan na ko nga puyo dinis na bunturan nakita na akong peaceful good kay ni lugar salamat kay Lord hapit na magbuntag wala pag-ibig tulog Huwag panihapon. ay wala kayo na ikaon. Sa nakakita ni nga video. Salamat kayo sa inyong tanan, taga na bunturan. Nga sa bubo ng panahon na ako na din ni safe kayo ang lugar. I like this place. Wala no? po kayo siya. Peaceful. Wala kagubot. Since nga nag- uh, Puyo ko din ay sa proxing ko Libasan. Hindi na nga ako ikuan. Nalipay ko pag-ayo. Pero subo lang mga panandungon. Na uh, Nag-incar... Last na nga ako nang tama. Plus, salamat kayo sa tao nga uh, naghatag ka na po din yung hadapin na nagpuyo ako upan ka niya hindi kang hindi sa unang simana sa disimbre hantud na sa sa disisay sa Pebrero 2000 na uh, 25 Paabot lang tagbuntag Muli na po ko karoon sa laak Dabaw di oro Di kay mga tao dito sa Atbangs Terminal Nawa pong tulogan Nawa bag Salamat God bless na Salamat sa kay gayunan salamat sa Dios labos na nga wala pud damha sa tibuok ng kinabuhi nga maabot ko din hi eh, sa napunturan kay sa taas-taas na kong panahon na pagpuyo sa lahat na body oro di ko sa utabato wag ako damha nga makapuyo ko din hi eh, sa nabunturan pinaagi so sa ka tao na hindi kauban ako diya sa proxing ko libasa subo nga pa nga kami karoon magkalagi o Diyad. siguro pagbuot sa ginawang manda God bless na bunturan bye bye